Good evening, good evening guys. Magandang gabi sa inyong lahat. Blessed evening sa inyong lahat. Mag-content na po ko. Ganan mag-content karon dire sa akong original account. Sa akong Facebook page, puro to mga luto-luto dito. Dito sa akong makalingan. Itong mga nag-comment dito, antay lang kayo kay pupunta ko doon mamaya or bukas. <clears throat> Alam niyo ba guys, may share ako sa inyo. Ah, shout out sa mga single, sa mga mama dyan. Mama nga walay bana no, pero nay anak. So, ang ako lang mga shout out sa inyo mga guys, mga girl. Mahalan ninyo ang anak, alagaan ninyo. Sus, kung ako lang no, ma-share lang yun ako akong feelings. Kung ako siguro ang nay anak, no, kahit isa lang, bonggang-bongga ang anak ko. Ibibigay ko sa kanya ang lahat. At saka yung nag-alaga ng anak ko, bubunggahan ko rin. Diba? Sayang lang mga guys, i-share ko lang sa inyo ba? Sayang lang yun sa panahon ng kabataan ko. Wala ko nagpabuntis. <laughs> Kung gisunod lang yun ako ang tudlo ni Papa nako nga magpabuntis na lang ko bisag wa ko nahigugma sa mga guys, dili man jud na pwede guys nga magpabuntis ko kung nakagusto. Naunta daw ko ni anak karon bisan si mama, silang duha na ni mama ug iyang papa. Nagsige na sila og sugo nako, Gigi, sige na. Apasa ang panahon. <laughs> Pagpabuntis bisag naay gusto mo ana-ana nimo, sugot na lang para mabuntis ka, sure jud nga mabuntis ka. Matay, di man jud na pwede nako ba. Muna mga guys nga sa mga nanay karon, kung naa mo sa abroad, focus sa inyong anak. Pwede manguyab pero nakapokus ka sa imong anak, bonggahi imong anak, ibigay mo yung mga lahat ng ano ng anak mo. Kung pag isa lang imong anak. Ako guys, mahay man jud ko nga wa ko nakaanak sa unang panahon. Isunod na lang ako sa gusto sa akong papa ug mama sa una no, nga motuwad na lang ko. <laughs> Di man jud nako kaya. Mao nga kamo naa moy anak, palangga ninyo ang anak, ihatag ninyo ang bonggang-bonggang ano sa inyong anak, pati yung nag-alaga, para mahalon ang inyong anak sa nag-alaga. Bongga-bongga rin ang nag-alaga. Nakamonitor ka pero ibigay mo yung the best sa kanila. So muna siya mga guys, muna nga ako naghimo na pag content buang is na no. Pero sa tinuod lang mga guys, nagmay man jud ko, maibo ka ng uban kay makabati kog hilak sa bata, ganahan jud ko bata ba nga sus kalami jud, pero wa man jud ko'y anak. Muna nga wala. Muna si Ana Celia akong gi gi sponsoran karon kay wala man ko'y anak kunya. Ah, tama lang pod nga makahuman siya, ay malipay na lang pud ko. So mao na siya mga guys nga kung naa moy anak, i-priority ninyo inyong mga anak kay sila jud ang makatabang sa inyo ha. Dili yang uyab. Kaya ate lang uyab na. Oo, naa mo ko'y uyab. At least ako single ko. Pero kung naa ko'y anak, priority nako kung anak, ikaduha lang na akong uyab. Mao na siya mga guys. So focus kasi imong anak pag eskwela. Kung imong anak karon isa lang kabuk niya nakasabot, ipa-eskwela nag-private.
Ibonggahan na imong anak kay single, isa ra man imong anak. Ayaw yung pasagdi niyo yung mga anak guys. Tapos nakamonitor mo, tan-awon yung perminti niyo, i-video call inyong anak, tapos tan-awon yung hitsura sa inyong anak, ang pangsinina, anak ba? Ako lagi guys, kung naa lang jud ko isa ka buok anak, nako. The best mama gyud ko unta, pero wala man jud. Wa jud ko anak bisag usa ba. Pasti lang jud ni. Manas mama karon no magsigis gyud ako. Ug si atis, sus na siguro anak Gigi palangga jud, ay number one palangga ko jud ang akong anak. Palangga ko magani ang akong mga alaga, unsa pa ka akong sariling anak. So man na siya mga guys. Pag nagkaroon ka ng isang anak, eh, parang gold yung anak mo eh. Isang, isang malaking blessing yan sa'yo at alagaan mo. Kaya lang ako, wala, di na ko pwede mga anak. Minupos naman ko. So muna, mag, naghimo ko ng content nga kamong mga single mom nga walay bana, alagaan niyo yung anak. E, lalo na pag naa mo sa abroad, bunggahin niyo yung anak. Ang nagbantay. Nagbantay. Anuhan dyan ninyo, swelduhan niyo, abi ninyo mga guys, kung ako na ako'y anak no, share ko lang sa inyo no. Kung na ako'y anak, ang, ang gusto nako sa nagbantay sa akong anak, tagaan dyan ako siya sarili ng sweldo para ganahan pa siya mo mapalangga sa akong anak no, tagaan ako siya sariling sweldo nga okay ni sweldo ni nimo sa pag-atiman sa akong anak, lain pud ning budget sa akong anak sa iyang eskwelahan, nakamonitor yan, tagpangayuan ako lista na siya. Pero ang kanang gabantay sa akong anak, may sweldo yan siya. Kaso wala man jud ko'y anak. <laughs> Di ba? So muna akong i-share sa inyo. Once gani na amoy anak, magpabantay mo ninyo, ninyo og anak og bata. Kay mahirap man guys mag-alaga og bata. Sa totoo lang, ako wala man ko'y anak pero alam ko mahirap mag-alaga ng bata kay nani gud ko in a long time ago, o di ba? So kabalo jud ko unsa kalisod mag-atimag bata. So kamong nagapabantay og bata, swelduhin ninyo tong nag-alaga sa inyong anak bisan na lang three thousand, four thousand kung naa ka sa abroad kay imong anak safety na. Ayaw lang tagai nga ah mo ni oh, nakahatag nimo five thousand, ikaw na budget na, mali. Swelduhin ninyo sila, tagaan ni sila sweldo sarili nila. Kay naa po na sila yung mga needs. Lainon po na nimo imong hatag sa imong anak, lainon po na nimo hatag nimo sa katong nagbantay, ayaw na sila sweldo. Mga guys, pag ako siguro ang naianak, napakaswerte ng yaya ng anak ko. May sweldo yan kahit mama ko ang mag, kung si, halimbawa, nagkaanak ako sa unang panahon, nagpabuntis ko no, kung gisunod na ko ilang sugo. So mo ni sistema, may sweldo akong mama. Lain po na ang allowance akong ano, allowance sa akong anak, na kay sweldo sarili nimo. Bisan pa nag akong ginikanan magbantay sa akong anak or akong igsoon, sweldohan ko na sa ngalan nga naa sila yung mga needs sa sarili nila. So, kung magpabantay mo sa inyong mga anak na mo sa abroad, swelduhin ninyo ang nagbantay para katong nagbantay, palanggaon nila ang inyong anak. Kung maka, makabati mo nga ginakulata imong anak, may right ka magsikig yaw-yaw. Mm, anong giana nimo akong anak? Gisweldohan ba ita ka?
Mama man nimo, igsuon man nimo, o sino man ang ibilin nimo sa imong anak, obligado ka magsweldo. Pinakamababa, four thousand, masaya na yan sila. Or limang libo kung ilan ang bata iniwan mo. Hindi, walang thank you ngayon mga guys. So sa mga nanay nga nag-iwan sa mga anak nila, yung mga nagbantay sa inyong anak, swelduhin ninyo. Kay sila na anak sila pangangailangan sa sarili nila. Lain na pod ang budget sa imong anak para sa iyahang kailangan sa eskwelahan, mga sinina, pagkaon, mga merienda. Ganun yan guys. Ana akong plano sa una kung naa ko'y anak, kaso wala ko'y anak. <laughs> Swelduhan ako. Di man po ko dalo guys. Maldita lang ko minsan mag-post pero di man ko dalo sa akong family. Always ano man jud ko sa ila, mag, magbigay ako. Mga, mga saba lang ko pero maluoy to, maluoy jud ko sa akong maigsoon. Wala na ko ginasika sika-sika na akong maigsoon. Pwede lang ko na sila sala, kasabantay ko ka. Pero pagdating sa bigayan, mano ko, maalwan ako sa mga igsuon ko. So mo lang na mga guys, for content lang, pero pwede ba ninyo ni makuhaan na og pagtulunan ang akong istorya dire? Pag kamo naa sa abroad mga nanay, magbilin mo inyong anak, swelduhin ninyo ang kabantay, bisan inahan pa ninyo, igsuon ninyo, swelduhin ninyo para ganahan sila mo bantay. Lain na na siya ba? Oh, mao ni imong sweldo, upat ka libo, bantay nimo sa akong anak ha, ampingi akong anak. Nakay sweldo ha. Na mao ni ang budget sa akong mga anak, pahit kag isa ka sakong bugas nila, o mahurot na, bahala na ka, basta di man na mahurot, explain nimo yun. Tapos mao ni pang grocery na ana ba, lain nimong sweldo sa imong yaya kay pag inanaon nimo ang pag uh, tratar sa imong yaya sa na siya sweldo, guys, maniwala kayo, mamahalin nila yung anak mo, parang gold niya na or baso na hindi pwedeng mabasag. Pero kung nagpadala lang ka dito, oh, na five mil, siyete mil, budgetara na di. Hindi yun. Ilain na ang sweldo sa kapoy ba magbantay bata no? Di mo lalim eh, ari kag abroad bantay kag bata, di ba sipaon ko sa mga bata diri. Nya ang nagbantay sa imong anak dito di nimo sweldohan. Sure ka oy. Sweldohin na ninyo guys. Mura na akong advice. Bye.